Ito na, ito na, ito na, ito na.
Ganun naman talaga.
Penultimate episode.
<laughs>
Logan, Ronaldo, Aldens, and si Marco, Models of Bayan. Si Mark malapit na maging model mismo eh. Malapit ka na maging model, Mark, sa sarili mong show.
Konti na lang. Konti na lang.
Medyo healthy lifestyle, pumapayat ha, medyo lumalabas na mga lalong gumagwapo tayo, pare.
<laughs>
Eto, ito, ito. So, Mark, I wanna ask you first, ano yung, kasi I know there are like bloggers there who are, you're saying a lot of things like, salamat kay Romualdez, salamat kay BBM, ito na, lumaki ng binibigay ng US. Kasi syempre, nakapasa ng US ng isang $94 billion aid and defense package. Of course, 60 billion dyan is Ukraine alone. I think around 17 billion to Israel, 9 billion to humanitarian assistance, and around 8 billion to Indo-Pacific. Now, dun sa 8 billion, I think a billion or two Taiwan, and then I think something around few hundred million dollars for the Philippines. So people made a lot of issue out of that. Ako naman, me being me, like, wow, Philippines facing the <laughs> biggest navy in the world, getting 1% of some other countries. You know? I mean, first of all, I know super pro-American ng Filipino public. Can you tell me about how the bloggers are discussing this issue? Tsaka ikaw, on.
Hindi masyado eh.
Oo.
Yung in terms of makukuha, ang nababasa ko lang nga yung kabilang side eh. Nagrereklamo nga sobrang liit. Na ang baba naman ang tingin sa akin.
Ah, so nabasa nila. Ako yung ginagamit nila ngayon.
Pero sa Oo, pag sa mga vlogger sa admin side, tsaka yung mga tao parang hindi ganun ka-interesado din eh. <chuckles> I think yung mga tao will be interested pag nandiyan na yung gamit. Kapag nandiyan na yung tangke, nandiyan na yung ano, parang more visual eh. Pero pag ganyan, hindi nila ma-appreciate masyado. Walang interest masyado kaya wala rin nagko-cover eh. Parang ganun yung napansin ko pagdating diyan sa kaya yung pera bill ng America and yung makukuha natin na ganun. Parang gusto yung ano na eh, yung nandiyan na eh. Ano bang ilang submarine ba yan? Ilang tangke ba yan? Pag nakita mo na yung mga ano ng Coast Guard, yung mga ano, mas yun ang
Zero, Mark, zero submarine. <laughs> Almost zero.
Ah, wala ba? Wala pa.
<laughs> Just to be, but
O yun, so more visual yung sa mga tao eh. Kunyari yung BrahMos na missiles. Wow, ganda.
Nangyari na kasi yan.
India, BrahMos, ang ganda oh.
Yeah, oh.
Mas ganun na <chuckles> ano yung mga tao pero pag pinagkukuwentuhan pa lang, walang nanonood eh, walang interesado. Yung kabila lang ang umiingay.
So Mark, what about yung argument? Nakita ko yung favorite columnist ni Ronald, ginaya din niya yung argument ko na yung idea na ay, tingnan mo yung US, ang dami niyang sakit sa ulo. Sa Ukraine tutulong siya, doon sa ally niya sa Middle East tutulong siya, sa Taiwan tulong siya. Di ba ang argument nila, walang panahon ng Amerika sa atin, masyado silang overstretched. What about in terms of that, do you think may appeal yung ganyan argument ng Amerika dahil kahit mabait sila, wala silang panahon sa atin kasi hindi tayo priority? Parang kung mano po, number 4 lang tayo, number 5 lang tayo, parang gano'n.
Hindi, pero kasi ang mas tinitingnan ko yung historical eh. In terms of historic pa na pagbigay nila, where does this stand? Itong ibibigay ngayon.
Ah, malaki, malaki. Lumaki siya. Pero kasi ang baba ng base, di ba? Totoo naman eh.
Oo, ang baba ng base.
Historical terms, yeah. Pero ikaw yung sense.
So siguro step by step. <laughs> Ewan ko. Siguro nasa husay na ng paglalabi nila BBM yan. And sana simula pa lang, di ba? Hopefully lumaki na lumaki pa and ano, pero yun ang tinitingnan ko, yung more on historic eh, compared to before, compared to ano.
Pero ikaw, Mark, confident ka na itong mga malalaking balikatan exercises, tulong sa US, sapat na medyo may laban tayo ng konti? Hindi sa giyera, pero para hindi tayo gigiyerahin. Kasi di ba, deterrence to eh. Hindi naman ito about war eh.
And na ano din ako eh, yung mga lumalabas sa news na yung parang domino effect niya, 'di ba? Parang nabasa ko yung France naman is we're talking about VFA with France. Tapos ano pa yung mga ibang ano nakalatag ngayon? VFA with Australia ba or Japan?
Meron na sa Japan, yung isa.
Japan, yung next na VFA.
Pati UK, oh, pati UK gusto rin mag-position, pati Germany, mga ganon. Ikaw, Sir Ronald, anong basa mo dito sa itong defense bill na emergency funding, sorry, na pinasa ng US, 60 billion Ukraine, 70 billion sa Israel, 8, 9 billion humanitarian, 8 billion sa buong Indo-Pacific region, and few hundred million dollars for the Philippines. Is this good, bad?
Well, yeah.
Is this ugly? What's going on?
Well, una ay pag tuyong-tuyo yung lupa, kaunting kaunting tubig, medyo masaya ka na, no? Medyo masaya ka na, no? Pero syempre hindi sapat 'yan. Hindi sapat 'yan. Pero halimbawa, for the first time, meron kang Typhon missiles, no? For the first time, meron kang Standard 6 missiles. For the first time, meron kang Patriot missiles. For the first time, meron kang Tomahawk. These are multi-layer missiles, no? Yung short range, medium range, at saka long range missiles, no? Yung HIMARS kasama sa Balikatan. These are medium range missiles, no? Pang talaga yan, pang West Philippine Sea.
HIMARS, yeah, HIMARS.
No? Oh. Pero meron ka ring Tomahawk. Tomahawk is 1,500 kilometers ang range. Aabot yan sa China. Aabot yan sa mainland, no? Usually, tatlong layers yan eh. Yung Patriot, titirahin yung mga assets sa air. Yung HIMARS, titirahin yung assets sa sea. Tapos yung Tomahawk, titirahin yan yung missile silos dun sa bansang kalaban mo.
Right. So may meron kang onion, di ba?
So yes.
Parang onion yun, layer.
Yeah, for the first time meron ka niyan dito. No? For the first time meron ka niyan dito, no? Kaya yung iba ay masaya na nagkwan diyan. At ang inaasahan nila hindi lang 'yan, no? Halimbawa, totoo na naka-stretch yung US around the world. Pero Meron kang dalawang kwan eh, sa Mediterranean, may dalawa kang carriers eh. Ilan ba ang carriers ng US? 15. 15 ang, nasaan yung 16? No? <laughs> Nasaan yung 16, no? At least tatlo nandito sa lugar natin. At least ha, tatlo. So hindi siya kwan ha, hindi siya yung sabi mo na stretched too thinly. Yes, in terms of attention. Pero in terms of armaments, no? Sila pa rin yung biggest military in the world. At alam yan ng China. Alam ng China, they're still 10 years behind the US. Dalawa lang ang aircraft carrier ng China eh. Yung isa, lagi pang sira dahil binili sa Ukraine. No, refurbish. May ginagawa silang ikatlo na China made, pero hindi pa yan tested sa gera. So, ibig sabihin, alam ng China, medyo malayo pa sila, no? Sa US, no? Kaya unless magkaroon ng aksidente, unless in 1 or 2 years, ma-weaponize ng China yung kanilang quantum science, no? Na pwedeng i-hack yung computer system ng US, I doubt kung sila ay papasok sa gera aside dun sa mga kwan, dun sa mga saber rattling, aside dun sa mga pormahan, no, na hawakan mo nga, hawakan mo nga sa ganito, pitikin mo nga sa tenga.
Communications. Yeah.
Sa ngayon hanggang nandun pa lang, no? Hanggang nandun pa lang dahil alam, very pragmatic ang kwan, ang China, at yung Zhou Enlai framework ay hindi pa totally patay sa Chinese Communist Party.
Deng Xiaoping framework.
No? Yung Zhou Enlai framework, no? Let us outweight them, no? Let us not provoke them. Let us force ourselves to catch up because our economy might collapse like Russia.
Yeah.
No? Yung ganun, no? Bagamat may bago ka ng framework, the Xi Jinping framework, wolf diplomacy, we can now compete with the US. Ibang usapin yung reality within the Communist Party.
Yeah.
No? Yung reality, alam nila.
Parang BBM din, iba yung sinasabi, iba yung gonna say what he's gonna say, he's gonna do what gusto ni Mark yan.
Oo, alam nila alam nila yung kwan eh, alam nila yung numbers eh. Alam nila yung numbers, no? The US has 15, 16 aircraft carriers, they have 3. No? And these are not battle tested except the refurbished Ukrainian aircraft carrier. So,
At yun nga, eh, hindi natin alam yung technological gap aspect kasi I think the Russia
Oo, yung mga weapons na dine-develop ng US pa ngayon, di ba?
kakaiba pa rin. Kaya tama si Ronald.
Iba pa yung, alam mo yung laser from the sky ba yon? Yung mga ganun, na daw ngayon.
So unless mag quantum communications leap ang China, mahirapan sila humabol.
yeah. Kita mo naman yung lahat ng missiles na tinira ng Iran sa Israel.
So, at saka yung Russia, di ba?
Di ba? Lahat 'yun.
Na even Russia, di ba?
Lahat 'yun naharang, di ba? <laughs>
Even Russia, nahirapan din sila sa Ukraine with the HIMARS. And now, I want to ask something also, both of you gentlemen.
Oo.
I mean, Hindi ba kayo worried na baka masyado, again, I don't want to sound like proxy war club, but baka naman ma-excite masyado si BBM sa mga weapons na yan. Baka mag-over ano tayo, open tayo sa mga Americans. Kasi hanggang ngayon, up for negotiations pa rin ng ano eh.
Ang delikado dyan, Big R, yung West Philippine Sea, tingin ko, kanya, stalemate. Yung freedom of navigation, no, hindi yan haharangan ng China, no? Yung sinasabi ng China na yung Ayungin ay sovereign area namin at yung sovereign sea nyo ay EEZ lang namin, no? Hanggang diyan yan. Hindi sila papasok sa ating sovereign. The battleground will be the EEZ. Pero kanyan, pitikan pa lang sa tenga, no? Ang delikado is the Taiwan issue. No? Yan yung delikado dahil Xi Jinping will rise or fall on Taiwan. No? Pag wala siya nagawa diyan, he will be ousted. He will be ousted. At alam mo naman, pag na-oust ka sa China, hindi lang ikaw ang tatamaan, pamilya mo, mga kaibigan mo, no? Nakita mo yan eh, no?
Buong faction.
So he has to do something to save not only himself but his family, no?
Oh.
His friends, no? His legacy. Kaya yan yung mas delicate, no? Matutulak ba si Xi Jinping to move? Dahil they cannot wait forever. They cannot wait forever sa Taiwan, no?
Ikaw, Mark, anong basa mo dito? You think the Philippines is moving in the right direction here? In general?
Kasi I don't think na may choice tayo eh. Yun ang sa akin eh. Yun nga sinasabi ko doon sa vlog ko kunyari, yung mga kontra-gyera na sinasabi. Eh, for example na we follow everything they said, 'di ba? Kunyari, so, for the sake of argument, sundan natin lahat ng sinasabi nila. Can they guarantee na walang sasakupin sa atin yung China sa Palawan or any island for that matter? Hindi din eh. They cannot guarantee, wala din silang magagaranti na kahit ano, kahit sundin mo lahat ng sinasabi nila, kahit so sa akin wala tayo.
Paano man nila mag-guarantee? 6 years na nga ginawa ni Digong, hindi gumana.
<laughs>
Ilang taon pa ba kailangan nila?
Oo. Oo.
How do you guarantee something that didn't work, <laughs> obviously, first?
Kaya nga eh, yung buti pa yung Indonesia may tren.
Malaking problema yun.
Sa atin maski isang riles walang na ano sa Mindanao eh.
Oo. Pero actually, Mark,
May tulay sa Intramuros.
Oo.
<laughs> Nagko-cause ng traffic.
ito yung apat, tapos dalawa, tapos apat. Ganun.
Oo, yun lang, eh, tulay lang enough na pang TikTok, <laughs> pang
Hindi,
Oo.
pero ano ay, yung nasa Bangkok ako, kausap ko yung mga ibang expert.
Instagrammable. Oo.
Yung isang Indonesian expert sabi niya, mukhang may pagka-white elephant itong high-speed train na yan. Sobrang konti daw sumasakay at saka medyo mahal.
At malaking utang rin pala yan over time. Hindi pinag-usapan. So parang papogi lang daw ni Jokowi yan bago siya mag-step down na meron siyang high-speed railway na ginawa. Pero actually sabi
Eh, lumulubog ang Jakarta, eh.
<laughs> yun nga, baka mamaya nasa gitna na yan, di ba?
<chuckles>
Kaya dapat sana sa Hapon pinagawa.
<laughs>
Kasi lumulubog din ang Manila, pero sa Hapon natin pinagawa yung subway natin, di ba?
<chuckles> Subway, oo.
Subway.
<chuckles>
So actually, and then yung Laos naman na sobrang gwapo rin. Alam mo naman ako, Mark, mahilig din ako sa mga tren ganun, yung mga Shinkansen ganun. Yung Laos naman daw, ang ganda ng tren, pero walang-wala. <laughs> Like there's nothing around. Like <laughs> walang syudad, walang fact. You get what I'm saying? Like parang kinonect mo yung country, pero there's nothing to connect. Like it's not like connecting big factories to big, you know what I'm saying? Connectivity kasi dapat eh. Kaya nga naglalagay ka ng maganda para people move around. But Laos is like parang malaki siyang probinsya. There's like, so gwapong tignan, pero baka parang mga China <laughs> car yan. Maganda lang itsura, mukhang Porsche Taycan, pero yung quality hindi natin alam, di ba? Yung parang shop.
Parang yung mga Egypt natin.
<laughs> Oo, yung mga ganon. Oo.
<laughs>
Maganda.
Uy, maganda yung kwan, yung BYD ng China, yung kanilang electric car, yung BYD
Oo.
The BYD is different kasi ano
maganda yun, ah.
Oo.
Oo.
BYD is ano, sila Warren Buffett, yung ano yan eh, funders nun, Ronald.
Oh. Oo.
Iba, BYD is the global one.
Yeah.
Pero yung mga Xiaomi,
<laughs>
Oh.
gwapo sila pero hindi ko alam eh.
Oh. Yung mga Egypt na lang nga na umano sa kalsada natin eh.
Yeah.
Naku, di ko alam ilang taon lang yan. Walang sinabi sa mga Sarao, sa mga Francisco, sa mga kung patagalan yung usapan.
Egypt, okay yung Egypt na yan.
<chuckles>
Okay, gentlemen, thank you so much. Mukhang napagod si Shogun. Magpahinga ka muna. Sir Shogun!
Wala pang dinner, wala pang dinner.
Sir oh, hindi.
<laughs>
Actually, di ba, Mark, tinext kita kanina lang, kakarating.
Oo.
Let's plan something this May, God willing. Ano, magano tayo, mag-in-person tayo. Gayahin natin ginawa niyo ni Christian siguro, pero medyo ibahin natin ang konti. Mag-isaw-isaw <laughs> din tayo dyan sa U.
Oh. Tayo sa ano, sa Diwata Pares Overload.
Oh, yung mga ganun, magpares tayo.
Narinig niyo na. <laughs>
Yan, yan.
Sige, sige. May kilala ka ba, Mark, na maayos na pwede?
Ah, sa Retiro, masarap ang pares sa Retiro.
Oh.
Sa
O, ganun na lang.
<laughs>
Retiro.
Mark,
Oh, kung Tagaytay, doon kala Rosmar, yun.
oh, pag tayo, medyo special akong bahala.
Yung ano.
Pero yung sa ano, hindi ako bahala sa pera, sa bayad.
<laughs>
Akong bahala lang sa location. <laughs> Maghanap ng location.
<laughs>
Eh, pero maghanap tayo sa Intramuros.
Eh, Mark, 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 okey na sagutin ni Richard yung pamasahe natin sa New York or sa Paris.
Yung mga ganun, Intramuros. Yun, New York, Cubao.
Ayun nga eh.
New York, Cubao.
<laughs> Ha?
<laughs> Hindi, Intramuros tayo natin.
Ha? It's so New York, sabi nga ni First Lady, you know? It's so New York. So
It's so New York.
<chuckles>
New York, Cubao. Maghanap, it's so Davao. Hindi, maghanap tayo.
Ah.
Mag-Intramuros din tayo para medyo, ano, ilustrado vibes din tayo with Sir Ronald. Let's try something like that.
Yeah, o kaya Chinatown.
Oh, yun lang, ang init lang ng May.
<laughs>
Lang Tagaytay.
<laughs>
Let's just find somewhere nice na shady. Hindi shady na ano ah. Yung gusto ni Ronald.
<chuckles>
Yung...
Tingin ko Mark, hanggang next year sinasabi yan, pinaplano yan ni Richard.
Wow! Wow!
Hanggang next year.
Ayun Ayun.
Sir Ronald, napansin mo, mas nasa eroplano ako at abroad kaysa sa Pilipinas.
<laughs>
I mean, how can, <laughs> parang ngayon lang ako nakakabalik sa Pilipinas, pagbigyan mo naman ako.
Oo.
Pero ito, Sir Ronald, last na tanong ko.
<chuckles>
Ilan yung collection mo ng Tomahawk HIMARS <laughs> dyan sa bahay mo? Kasi excited ka.
<laughs>
Ito, may Tomahawk, may HIMARS, may Typhoon.
Alam mo naman, Luddite ako, eh, wala akong alam sa computers, wala akong alam sa alam mo, oo, tested mo ako diyan pagka <laughs> tested mo ako diyan, nagkakalat ako diyan.
<laughs> Pero barel.
Pero 'pag pag-uusapan ay armas?
Ay, oo.
Ah. <laughs> Ah, ah, armas 'no, pwede kitang kwentuhan hanggang 5 AM, hanggang 5 AM pwede kitang kwentuhan.
Armada, Armada. Ronaldo Armada. Shogun. Shogun ka nga. Baka
<chuckles>
di gawa tayo in person dun sa mga collection ng katana.
<laughs>
Pag-usapan natin ng Duterte, Quiboloy.
Oo.
Mukhang magandang usapan. O si Sir Ronald, ihanda mo rin yung mga shogun mo. Baka mag-in ano rin tayo dyan.
<laughs>
Okay. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Ito na, nagsisit in na yung pagpagod ko. Mas mahaba yung paghintay ko kaysa yung flight ko.
Ah.
Yung delay mas mahaba. Thank you so much, guys. Oh, by the way, shout out sa Philippine Airlines. Salamat kay Captain kanina, yung captain natin. Sabi niya, "We are in the West Philippine Sea right now. 40 minutes." Ay, sabi ko, nakuha niyo na ako.
<laughs>
Lahat ng reklamo ko nawala.
Ah. Na na na-touch ka, ah, na-touch ka.
Hindi ako eh. Yung sinabi West Philippine Sea. Go na ako.
<chuckles>
Puso, puso. On that note, thank you very much.
Oo. Dapat sumigaw ka, "Atin ito!"
Oo.
Tumayo
Mhm.
Kaso tulog yung mga katabi kong Amerikano, baka magalit yung mga Amerikano.
ka sa upuan. <laughs>
<chuckles>
Ano pinagsasabi nito?
Okey.
Okay. God bless, guys.
Sige.
Talk to you. De, pero seryoso yan ah. Pag-usapan natin, Mark and Ronald. Baka Sir Ronald, yung isa na lang show, doon na lang sa ano nyo, sa lugar.
Ayoko pag-usapan, gusto ko gawin.
Wow.
<laughs>
Ouch.
<laughs>
Ouch. Sir Ronald, if I'm not mistaken, just a year ago, ikaw nagpaparamdam na baka gusto mo makipag-usap tayo.
<laughs>
One year later, nakailang episodes na tayo.
<chuckles>
Oh, see, I get things done, brother.
<laughs> Oo, yeah, hindi mas gusto ko yung, hahabulin ka namin sa mga trips mo abroad.
In person. Ay,
<chuckles>
Yeah, mas gusto ko yun 'no, yung gano'n.
sige lang.
<laughs>
Talagang, Mark, ha, ihanda mo na yung ano, yung lambanog ni Sir.
<laughs>
<laughs> Alright, God bless and talk to you.
Okey, thank you, happy weekend.
Good night.
Adios. See you soon, ha. Pag-usapan natin. Inshallah, God willing. Salamat.